Gabi po sa ating lahat. Viva Poige! Viva! Viva Poige! Viva! Viva Poige! Viva! Marahil ang ilan sa atin ay hindi pamilyar sa terminong Poige. Ito po ay pinaikling salita mula sa Poong San Miguel Arcangel na siyang tawag noon pa man ng matatanda sa ating mahal na patron. Tunay na mapalad ang bawat isa sa atin dahil tayo nakadalo ngayon sa ating ikapitong araw ng nobenaryo sa karangalan ng ating mahal na patron. Pasasalamat sa lahat ng mga sponsors simula noong unang araw hanggang sa mga darating pang mga misa nobenaryo, maging sa araw ng ating dakilang kapistahan. Sa lahat ng nakiisa at sa pangunguna ng BEC community sa ating mga nobenaryo, palakpakan po natin sila. Carmen at Ramon Kalingo na mga nag-ayos sa ating altar. Sa ating mga sponsors at sa lahat, sa ating mga mass servers, lector, commentators, Ministry of Altar Servers, lay ministers at MBG, lalong-lalo na po sa ating Mass Presider, si Reverend Father Loreto June Sanchez Jr. Kami po ay may mumunting token of appreciation mula sa San Miguel Pastoral Council na siyang igagawad ng ating Pastoral Vice Chairman, Brother Matt Joseph.